Ayan, kakabidyo ko lang mga bossing ko tungkol sa sapatos ng aking anak na nakita nga po namin yung medyas na hindi pa nalalabhan doon sa sapatos ni Joeline. Ngayon pa mga boss, eto ha, dahil nahanap ng mister ko yung, yung pinaka ano ng uh, parang booklet tungkol doon sa pagpapaturok sa pusa po namin. Ngayon, nakita naman po niya ito sa sasakyan. O, paniparamdam ng aking mahal. Tanan! Ito po yung twenty twenty-two. Yan, may date pa po siya. Ano ba yun? Ay, ito. Natakloban ng kamay ko. Yan, may date pa po siya. Yan, dito ko na ipakita. May date pa po siya, Sunday, December twenty-five, twenty twenty-two. Yan, mga boss. Nakita po ito ng aking mister. O, tignan nyo ang aking pinakamagandang anak. Nagpunta kami sa Subic. Sa Subic po yan, doon sa may Lion. Yan, tapos ito yung anak bunso, oh, maliit pa, tabatchoy pa. Yan, ayan yung last ng uh, Christmas na kami po ay magkakasama. Ito po yun. Ito siya noong yung nasa kwarto po niya na nakatayo, na nakadress, iyan po yan. Ito yung suot niya. Yan, nakita po siya ngayon ng aking mister, kaya nakakatuwa naman. Nag <coughs> paparamdam ang aking anakis. Oh. Yan. Oh, gandang babae. Hmm. Ito pa, oh. Si Justin parang napakabata pa dito, ang taba.
Tignan mo ko dyan, itim pa yung balbas ko.
Oh, tapos mataba pa rin si Joel dito.
Ngayon, tingnan mo balbas ko. Oh.
Oo.
Ate.
Ito po. Si Joeline, oh, gandang babae. Biglang nagparamdam si ate. Sunod-sunod yung mga bagay na, na hindi namin alam na meron pala doon. Tapos sunod-sunod na nakikita.
Nasa ano yan? Hindi ko makita.
Ang gandang babae ng aking anak. Tatlong picture. Oh, I love you daw. Miss na daw tayo ni ate. Oh, tatlong picture ang kanyang nakita. Yan. Kalimutan na natin to sa sasakyan, ano?
Hmm.
Buti hindi nawawala.
Kasama ng papel ng ano yun, mga rehistro.
Ay, sa unahan.
Oo.
Mm.
Nasa envelope.